Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaMots, samahan nyo ako, magpapalit ako ng uh, aftermarket na gear pedal kay Honda R S one two five F I. Ayan, si Blade. So magpapalit tayo ng uh, aftermarket na gear shifting pedal. So meron na ako na order, isa yun mga KaMots, na aftermarket. So turo ko kayo kung paano magpalit ng gear pedal uh, shifting um, na aftermarket, no. Yan. Then kung ano yung mga dapat nyo i-consider mga KaMots sa pagpapalit ng aftermarket na gear pedal. Yan. So wag na natin patagalin pa yan mga KaMots, simulan na natin. So ito yung ipapalit natin mga KaMots na aftermarket. So buksan lang natin. So bali na order ko lang to sa Shopee. Yan. For one hundred eighty-eight pesos kasama na yung shipping fee. Ayan. So meron na siyang kasamang uh, bolts. Actually mga KaMots, pinalitan ko ng stainless to. Kasi yung kasama nitong ano, bolts na allen is uh, bakal lang siya. So possible na kalawangin. So since meron tayong stock na allen bolts na stainless, so pinalitan ko na lang din. Bali apat yan. Isa dito, dalawa rito, tsaka isa dito. So puro stainless na yan mga KaMots. Then ito palang uh, gear shifting pedal na to na aftermarket is alloy type mga KaMots. Makapal din siya mga KaMots, no? Una muna natin gawin mga KaMots, tanggalin natin tong uh, uh, stock na gear pedal niya. Gamit tayo ng ten millimeter wrench mga KaMots, socket wrench. Yung sa may bolt dito, ten millimeter yan, oh. Ayan, so yan mga KaMots, bali natanggal natin yung uh, stock na gear pedal ni Honda R S one two five F I. So medyo nag-stock stock up lang siya mga KaMots dahil kinalawang yung sigunyal. So inisprayan ko ng W D forty, binabad ko muna bago ko tanggalin. Ayan, so ayan, natanggal na natin. So ayan, bali kinalawang yung sigunyal niya. So linisan lang natin yan bago natin ikabit yung bago nating gear pedal. So sprayan natin ulit ng W D forty tapos brushin din natin.
Alright. So ayan mga KaMots, bali nalinis na natin. So try natin kung mag-fit tong uh, aftermarket natin ng gear shifting pedal. So bago natin ikabit tong gear shifting uh, pedal natin aftermarket mga KaMots, so binalik ko muna ulit yung stock kasi ang ginawa ko, susukatin ko yung haba nito, itong stock dito sa aftermarket natin. Ayan. So ang ginawa ko lang, tinapat ko lang siya rito. Ayan. So bali tinapat ko lang siya dyan sa may uh, kabitan ng uh, sa may sigunyal. Ayan, to, tapos tinansya ko yung haba. So ito, uh, perfect na perfect na yung haba nito mga KaMots, no? So in-adjust ko na rin yan. Then bali hinigpitan ko na rin yung bolts. So bali ito pala, uh, pinalitan ko ng lock nut para mas mating mahigpit yung kapit niya. Kasi yung, uh, yung kasama nitong nut, uh, wala siyang ano, hindi siya lock nut na kasama. Ordinary nut lang. So since meron naman tayong stock na nut, pinalitan na natin ng lock nut. Ayan. So wala nang alog yan mga KaMots. Adjustable kasi ito mga KaMots, itong gear shifting pedal. Kaya meron siyang ganyan. Ayan. Pwede mong i-atras, pwedeng i-abante, pwedeng pahabain, pwedeng paikliin yung haba niya, no? So ito, uh, perfect na perfect na to mga KaMots sa yung haba nito. So bali kabitan natin siya. Then tingnan natin kung okay na ba, okay ba siya sa Honda R S one two five F I. Alright, so yan mga KaMots, bali na ipasok na natin yung uh, aftermarket na gear shifting pedal natin. Ayan. So mga KaMots, uh, <laughs> kanina hindi ko siya maipasok kasi nga nakaharang tong uh, footrest. Ayan. So bali ang ginawa ko para maipasok lang siya nang hindi na binabaklas to, uh, binaklas ko yung uh, isang nut dito sa ilalim. Ayan, kung makikita nyo. Dito sa ilalim. Ayan, so bali binaklas ko yan. Ayan. Para lang magalaw-galaw ko to at maipasok ko yung gear shifting pedal natin na aftermarket. Ayan. So goods na yan mga KaMots. Ihigpitan na natin, tapos balik na natin yung uh, bolt dito sa ilalim. Ilagay na natin tong itong bolt dun sa butas ng uh, ano natin, ng aftermarket gearing pedal natin para ma-check natin yung fitment niya kung okay na ba.
Ayan, so bali nakabit na natin mga KaMots yung uh, bolt doon sa may uh, higpitan ng gear pedal. So tips ko lang mga KaMots, alalay lang sa paghigpit dito kasi baka mamaya malos thread yung thread, no? So alalay lang, tamang higpit lang. Ayan. So ayan, tapos na yan mga KaMots. So testingin na lang natin kung okay ba siya. So ayan mga KaMots, testingin natin. So natesting na natin yung gear shifting pedal natin na aftermarket. So goods naman siya mga KaMots. Okay na okay naman yung fitment niya, swak na swak dun sa sigunyal na Honda R S one two five F I. So ito kasi universal kasi to mga KaMots, nakalagay doon sa Shopee. So buti na lang fit siya sa Honda R S one two five F I. Tsaka bago ko bilhin to mga KaMots, uh, chinek ko muna kung uh, doon sa mga nag-review kung meron nakapagkabit nito sa Honda R S one two five F I. So confirm naman may nagkabit na, kaya napa-order talaga ako. So yun lang tips ko sa inyo mga KaMots, advice ko sa inyo bago nyo i-check out itong uh, gear shifting pedal na to na aftermarket, i-check nyo muna kung meron ba, meron na bang nakapag-review sa Shopee na katulad ng motor nyo na nakapagkabit na nito, para hindi naman masayang yung pera nyo in case na umorder kayo, hindi pala kasya sa motor ninyo, hindi pala siya fit. Ayan. So isa pang dapat nyo i-consider mga KaMots sa pagpapalit ng ganitong aftermarket na gear shifting pedal. So kung mapapansin nyo, wala siyang uh, katulad doon sa aftermarket, wala siyang uh, apakan kung magbapalit, kung magbabalik ka sa gear shifting two, gear shifting one, ayan. So wala siyang ganito. So kayo mga KaMots, kung hindi kayo sanay na walang ganito, I must suggest na wag na lang kayo magpalit. No, kung nakasanayan nyo meron tapakan dito sa likod para sa pagbabawas ng uh, gearings, uh, wag na kayo magpalit mga KaMots. Ako kasi nasanay ako sa disikwat. Yung sinisikwat, nakita nyo naman kanina. Nasanay ako sa sinisikwat, kaya mas okay sa akin to. Mas prefer ko yung ganito. Kasi ito kasi mga KaMots, ang downside naman pagka nakaganitong uh, gear shifting pedal ka, lalo na pagka mahaba yung paa mo. So tatama sa likod ng paa mo to. <laughs> Eto, to, to. Ayan. Itong uh, apakan niya sa likod. Kaya ako medyo may kahabaan yung paa natin, kaya Na ano ko, nababatter ako pagka tumatama sa likod ng paa ko tong uh, apakan uh, sa pag, para sa pagbabawas ng gear. Kaya nagpalit tayo ng aftermarket. So yun yung mga dapat nyo i-consider mga kamots. Kung hindi kayo sanay sa disikwat, huwag na kayo magpalit, magstay na kayo sa stock. Pero kung uh, kayo naman mga kamots, kagaya ko, medyo mahaba ang paa tapos naalangan kayo dun sa stock na gear shifting pedal ng Honda R S one two five F I. So I must recommend na itong ganitong gear shifting pedal. Ayan, na aftermarket. Okay na okay siya mga, mga kamots. Goods na goods, walang alog. Ayan. Adjustable to mga kamots ha. Pwedeng pahabaan, pwedeng paikliin. Ayan. Ayan. So yan yung ginawa natin. Yung fitment, okay naman na siya. Goods na goods siya. Tapos hinigpitan na rin natin. Tapos bumagay din siya kay Blade mga kamots. Honda R S one two five F I natin. Black yung pinili natin. May ibang kulay pa to mga kamots. May red, may gold, may silver, may blue. Ayan. So black yung in-order natin. Bagay naman. Yung stock na gear shifting pedal. So hindi natin, itatabi lang muna natin to. Para in case na gusto natin bumalik sa stock, at least meron pa tayong ano. Uh, meron pa tayo nito. Okay pa naman to. Medyo kinakalawang nga lang siya. Yan. Pero goods pa to. So sa mga magtatanong mga kamots kung sumasayad ba siya sa uh, footrest ng driver itong uh, aftermarket na gear shifting pedal na to. So hindi po siya sumasayad mga kamots. Meron pa siyang uh, allowance kumbaga. Ayan. Kita nyo naman. Hindi siya sayad kahit sa ilalim. Goods na goods siya mga kamots, no? Okay na okay. Walang sayad, tapos fit na fit pa sa Honda R S one two five F I. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots. Sana may natutunan kayo sa araw na ito sa ginawa natin pagpapalit ng aftermarket na gear shifting pedal kay Honda R S one two five F I. Maraming maraming salamat ulit sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Sana suportahan nyo na rin ang ating Facebook page mga kamots, na follow nyo na rin yan kasi dyan ako minsan nag-upload ng mga videos natin, no? So muli, maraming maraming salamat. Stay safe, ride safe always. Peace out.